Naghihintay si Andrade, hinihintay ang susunod na hamon ni Benavidez sa super middleweight. Si David Benavidez, ang matikas na boksingero sa super middleweight division, kilala sa kanyang malupit na dominasyon sa edad na 26 lamang, may impresibong 27-0 record na may 23 knockouts. Karaniwan, nagpapakita ang kanyang malupit na lakas mula sa simula ng laban. Gayunpaman, nang harapin niya si Caleb Plant sa isang matagal nang inaasam na laban sa Las Vegas, una nang naagaw ni Plant ang kontrol, gumamit ng maingat na estratehiya, mabilis na galaw ng paa, at mabilis na mga kamay.
Kabayan, Basta Sports, J. Melo.
Basta Sports, J. Melo. Basta Sports, J. Melo.
That's what I follow. Basta Sports, J. Melo.
Welcome to our daily dose of boxing videos.
Malapit na ang Pasko, hanggang ngayon naghihintay pa rin sa'yo. Malapit na ang Pasko, saan ka man, ikaw ang kailangan ko.
Sa unang anim na round, ipinakita ni Plant ang kanyang galing, ngunit habang nagtutuloy ang laban, nagkamali siya at sa huli, natalo siya sa pamamagitan ng makitid na unanimous decision. Ngayon, na may posibilidad na si Demetrius Andrade ang susunod na makakalaban ni Benavidez, masigasig na naghahanda ang 35 anyos sa gym.
Habang iniaaral ang mga taktika ni Plant sa unang mga round, nananatiling tiwala si Andrade sa kanyang natatanging kakayahan. Itinatwa niya ang anumang ideya na gayahin ang estilo ni Plant, itinutok ang kanyang mas mataas na atletismo, kakayahan sa pagbabago ng ritmo, at kakayahan sa pagsasaayos. Para kay Andrade, ipinapakita ng laban ang malinaw na pagkakaiba. Itinuturing niya ang kanyang sarili bilang isang lubos na magkaibang boksingero at mas marami siyang kakayahan kaysa kay Caleb Plant, handang sumiklab sa super middleweight division.
Basta Sports, J Melo, the Philippines, he has it covered boxing from top to bottom.
He's not ready for the fight. Being nervous is not a problem.
Kabayan, thanks for watching. Don't forget to like, comment, and subscribe to this channel.